Ang maligamgam na tubig ay hindi lang pampainit ng katawan, kundi isang natural na healing drink. Paano ito gumagana? Una, pinaparelax nito ang ating muscles at digestive system, kaya mas komportable tayo. Pangalawa, pinapabilis nito ang pag-flush ng toxins sa katawan. At pangatlo, pinapaganda ang blood flow na nagiging dahilan para mas fresh at energetic tayo. Kung regular kang umiinom nito, makikita mo ang mga benepisyo tulad ng clearer skin, better sleep, at healthier joints at digestion. Gawin mo itong habit. Uminom ng isang baso pagkatapos magising at isang baso bago matulog. Isang simpleng habit na may malaking epekto sa iyong kalusugan. Simulan mo na ngayong gabi. Maghanda ng baso ng maligamgam na tubig bago matulog. Comment "done" kapag nagawa mo.